Let's go above, start now. Let's go above, start now.
Yan mga boss, magluto tayo uli ng sisig mga boss. Yan, kompleto tayo ngayon. Ito, pina-, binili ko ng nakabanli na sa palengke. Hinugasan ko na lang. Halo to, may tenga, ah, sa, basta halo siya pang sisig talaga. Yan ang mga boss. Kita niya? Yan. Meron tayong mayonnaise. Meron tayong oyster sauce. Toyo. Black pepper. Siyempre, hindi mawawala, mawawala ang sibuyas mga boss. Kalamansi. Siling haba. Importante yan sa sisig. At lagyan pa natin ng konting siling, uh, manghang. Okay? Tapos, uh, okay na. Ang, ang kulang ko lang ay yung butter. Pero okay na yan. Shoutout sa inyo lahat dyan mga boss. Kamusta? Kamusta kayo? Salamat sa mga nandyan, nanonood sa baba, sa aking video. Sa mga nandyan sa premiere ko ngayon, thank you sa suporta mga boss. Thank you. Hindi ko na kayo iisa-isahin. Alam nyo na yung mga, yung mga, kung sino man yung sumusuporta sa akin. Uh, thank you sa inyo. Pasensya na rin kung minsan hindi ako nakakasuporta. Busy lang dahil uh, minsan may ginagawa kami. Pero pipilitin ko sumuporta pa rin. Kaya relax lang kayo dyan mga boss. Yan. Okay, maghiwa na tayo mga boss ng sibuyas. Yun. The next natin hihiwain dito ay ang mga sili na. Yung mga sili ang hihiwain natin.
Ano kaya kalalabasan ng uh, sisig again ni Chef Loko? Ito mga boss ha. Magandang talapoka. <laughs> Hindi na siguro to magiging parang giniling. Magandang talapoka. Pangsisig na talaga to. Pangsisig na talaga to mga, mga boss. Yung kasing una kong ginawa is giniling na baboy. Ito, ah, talagang pangsisig na. Ah, bili ko nga pala dyan, ano, ah, two hundred daw ang kilo. Kaya kalahati lang binili ko. Pero hindi ko siya ginamit lahat. Ma- masyadong marami. Siguro, ginamit ko lang dyan kalahati. Ito mga to, hinugasan ko na to. Yan, pagsama-samahin natin. Okay. Hiwain ang sili. Mas maraming sili, syempre mas aanghang. Mas masarap ang sisig. Alright. Okay. Sili, haba, done. Then, siling, ang tawag dito? Pukinggan ba tawag sa ganito? Basta siling manghang. Ang nakalimutan ko talagang bumili, yung butter na wala sa loob ko. Pero okay lang yan. Masarap pa rin naman yan. Lalo't may mayonnaise. Nako, the best yan. Yan, alright. Then, kalamansi. Hiwain na natin. Then, pigain na natin. Wow, talim ng kutsilyo. Sobrang talim. Yun ah. Dinagdagan ko na yung kalamansi. Pwede naman natin hindi ilagay lahat yan eh. Yung matitira sa usawan ko. Parang mukhang marami nga yung kalamansi. Makatas. Pero sigurado sobra yan.
Yan, okay na mga boss. Nakagayak na. Then, magsimula na tayong maggisa mga boss. Let's go! Yan, magsimula na tayo mga boss. Konting-konting mantika lang para hindi lang dumikit. Lagay na natin baboy. Yan, lutuin muna natin to. Medyo ano natin na uh, palutungin. Yan. Yan, hayaan muna natin na ano, magisa. Yung lumabas yung mantika niya mga boss. Ayan mga boss, napuputo ka na. Kumbaga piniprito ko muna mga boss para maging crunchy. Ayan, lumalabas na yung mantika niya konti. Oh. Then, lagyan natin, timpla na natin. Yan, paluto na yan. Lagyan natin ng toyo. Yan. Nalaglag mga boss, ayan. Then, lagyan natin ng black pepper. Alright. Lutuin muna natin. Yun, no? Then, lagay na natin itong sibuyas. Yun. Hindi, pwede na sama-sama na. Sabay-sabay na yan. <laughs> Ganun din naman yan. Hindi naman magagalit yung sili pag hinuli mo sila o sinabay sila. Di ba mga boss?
Yan, sarap niya. Magandang talapoka, ha? Hindi na, hindi na giniling yan, ha? Malalaki na yan. Talagang pansisig na yan. Pero ala Chef Loko nga lang. <laughs> Woo! Hmm, bango. Lalo mapapasarap din yung ano, yung mayonnaise. Then, lagay natin ang oyster sauce. Lagay natin. Para sumarap. Yun. Alright. Kunting luto na lang yan mga boss. Ayos. Woo! <laughs> Yung ano, sumisipa yung anghang mga boss. Pero masarap yan. Okay, konti na lang. Nagsaing na nga pala ako mga boss. Ito, sinaing. Then, ang huli natin lalagay dyan ay kalamansi. Yan, kalamansi. Yun. Ayos to mga boss, ah, pulutan. Pero higit sa lahat, ulam. Diba? The best. Sarap na pulutan to. Shot puno!
Okay na mga boss. Salin na natin. Tapos na yan. Yan mga boss. Salin na natin yung ginawa nating sisig mga boss. Ayan o. May presentation pa mga boss ha. Ano yan? Ah, lettuce mga boss. Lettuce. Okay, salin na natin. Ayan o. Umuusok-usok pa mga boss. Ayan o. Magandang talapoka. Nandiyan ka ba? Sisig na ba? Tingin mo, sisig na ba? Magandang talapoka. Yan o. Yung. Perfect. Ayos. Then, lagyan na natin ng mayonnaise mga boss. Yan o. Tingnan natin kung ano kalalabasan. Yun o. Then, kalamansi mga boss. Here we go mga boss. Sisig ala Chef Loko again. Version two. Alright mga boss. Kainan na.
Thank you, Paul, for watching. Thank you, Paul, for watching. Thank you, Paul, for watching.